Sabi mo, bakit walang plaka yan?
Sir, ipapakabit po namin.
Ang pulis hindi exempted sa batas.
Sige, sir.
Ha?
Papakabit po namin, sir. Nahulog lang kasi yan.
Oh, huwag tayong umabuso. Hindi ibig sabihin pulis tayo, exempted tayo sa batas.
Sige, sir.
Naintindihan mo ba?
Yes, sir.
Pangit tingnan nyo, nagpapatupad tayo ng batas tayo, hindi marunong sumunod.
Sige, sir.
Ha?
Ipapakabit po namin, sir.
Oo.
Sige, sir. Natanggal lang kasi yan, sir.
Pakiayos mo yung helmet mo. Pulis tayo, dapat marunong sumunod.
Sige, sir.
Ha? Mahiya tayo sa publiko.
Yes, sir.
Clear ba yon?
Yes, sir.
Kailan mo ipapakabit?
Eh, sir, pagbalik namin, sir, ipapaayos namin, sir.
Pulis tayo, dapat tayo, number one, marunong sumunod.
Yes, sir.
No? Okay?
Sir.
Sige, ingat kayo ha.
Yes, sir.
Ba't walang plaka? Sa'yo ba yan? Colonel Bosita ako.
Yes, sir.
Ah, may lisensya ka.
Yes, sir.
Taga Nueva Ecija ka pala.
Yes, sir.
Saan ka assign?
Sa PCPD po, sir.
CPD. May ORCR motor mo.
Nawala nga po, sir, yung ORCR ko, sir.
Bakit?
Nung bumibiyahe po ako, sir, dito, kuya ko na, sir. Nawala po yung wallet ko.
Bawal yun ah.
Sir?
Alam mo ba, bawal imaneho yung walang ORCR?
Opo, sir. Eh,
Tapos walang plaka yan.
yes, sir. Eh,
Ha? Masakit sa mata ng publiko eh.
opo, sir.
Kasi pulis ka, tapos walang plaka, tapos walang ORCR.
Opo, sir.
Sakit sa mata, di ba?
Opo, sir. Opo.
Parang ang paningin ng riders, yan ay huli mo, hindi sa'yo.
Yes, sir. Gawin ko na lang po, sir.
Pero nakapangalan sa'yo yan.
Opo, sir. Ako po, sir, hindi po ako magsisinungaling, sir.
Ah, hindi, naniniwala. Ako naniniwala sa sinasabi mo.
Opo.
Ang problema lang na hindi maganda, nakikita ng publiko.
Opo.
O, ayusin mo na.
Opo.
Ang malasakit ko lang bro, hindi yung para kastiguhin ka. Ang malasakit ko, pulis tayo.
Opo.
Tayo huli ng huli. Dapat marunong tayo sumunod. Nakuha mo ba yung punto ko?
Opo, sir. Opo. Opo, opo, sir.
Oo. At sa mata ng motorista, pangit.
Opo.
Pulis tayo, naka-uniforme ka, walang plaka. Ang paningin ng mga riders, yan ay huli, hindi sa'yo.
Opo.
Di ba ang pangit?
Nandito po, sir, yung plaka eh.
Ha?
Kasi yung plaka ko po.
Oh.
Nandito din po, sir. Kasi po, sir, magpupulis, sir eh.
Pero hindi expired.
Expired nga po, sir eh.
Ay, nako. Ganito na lang, ano, sa ngalan ng batas at saka para makatulong tayo sa PNP. Ano?
Ayusin mo yan. Para maging patas tayo at hindi tayo nakakahiya sa publiko, huwag mo nang gamitin yan.
Iuwi ko na lang, sir, sa probinsya.
Kailan?
Itong district, sir, sa day off ko po, sir.
So, hindi mo gagamitin yan habang hindi rehistrado.
Opo. Opo.
Okay?
Opo.